Anong pinag-usapan niyo? Ano, dito na siya titira? Tinanggap mo siya pagkatapos niyang lumayas? Ano siya, sinuswerte?
Ilang beses ko ba dapat sabihin sa'yo na bahay rin ni Marites to? Paimbestigahan ako sa presinto. At lalo akong paghihinalaan ng mga tao doon kapag nalaman nila hindi nakatira dito si Marites.
Hindi mo ba naiisip na mas maganda na wala yung Marites na yan dito? Pwede naman natin ipalabas na matagal na kayong hiwalay. Tapos nito lang tayo nagkakilala. Nung wala na kayo, di ba?
Sa mata ng batas, mag-asawa pa rin kami. Hindi magbabago yun ang pagbukod niya!
O sige. Sige, kung ipagsisiksikan niya yung sarili niya dito, oo na. Pero ipaparamdam ko sa kanya araw-araw na masikip na dito. At wag na wag mo lang ipaparamdam sa akin na siya yung kinakampihan mo dahil...
Dahil ano? Ha? Dahil ano? Ano gagawin mo? Huwag mo akong pinagbabantaan, Lena.